Naluluksa ngayon ang buong Philippine sports community sa pagpanaw ng isa nitong atleta.
Batang Gilas player na nagkampiyon sa SEABA at FIBA Asia Cup, pumanaw sa napakabatang edad. Ating pag-usapan ang napakalungkot na balitang ito pagkatapos mong pindutin ang like, ang follow at ang subscribe button. Isang taon na ang nakakalipas, ngunit sariwa pa rin sa ating alaala ang nangyaring pagwalis at pagkampiyon ng ating Gilas Girls Under 18 Youth Team sa nakaraang FIBA Asia SEABA Under 18 at FIBA Under 18 Asia Cup sa Division B. At isa nga sa mga batang player na napasama sa binuong line-up ay ang student athlete ng Nazareth-National University at 5'11" center na si Ashlyn Abong. Si Ashlyn Abong ay isa sa inaasahang center ng ating Under 18 Youth Team sa nakaraang tournament, kung saan nga ay nagawa nilang walisin ang SEABA at FIBA Under 18 Asia Cup para makuha ang championship title at ma-promote ang ating Under 18 Gilas Girls sa Division E. Ngunit isang napakalungkot na balita ang kumalat social media nitong Sabado, Hunyo 28, na ang isa sa mga player ng naturang line-up ay namaalam na nga.
Ang balitang sports mga kabrigada, pumanaw na ang atletang si Ashlyn Abong. Kabilang si Ashlyn sa Gilas Pilipinas Girls Standout at National University Bullpup.
Ayon sa mga nakalap kong report, nag-collapse nga daw itong si Ashlyn Abong o si Ash kung siya'y tawagin ng mga nakakakilala sa kanya habang nasa practice game nitong Biyernes, Hunyo 27, kasama ng Nazareth-National University team. Mabilis naman daw siyang naisugod sa ospital pero idineklarang dead on arrival. Wala pa tayong makuhang detalye talaga kung bakit siya nag-collapse. Maaring sa pagod ba? Pero oras na makahanap tayo ng update, ipapaalam ko kaagad dito mga boss. Si Ashlyn Abong nga pala ay pumanaw sa edad na 18 lamang mga boss. Napakabata pa. Saan man siya naroroon ngayon, si Ashlyn Abong ay mananatili sa ating puso at alaala dahil minsan pinahanga niya tayo nang itaas niya ang bandila ng Pilipinas sa isang nakaka-proud na panalo at kampyonato sa magkakasunod na tournament. Rest in peace, Gilas Pilipinas player Ashlyn Abong. Saludo.